ganyan ang base ng pagkakamali para Kaya kayo natin na lunes meron tayong pagkatagot na itama ang ah, mali. Yung tipo ng tao na nagkamali tayo na piniling representante ng ating distrito. Di po ba yung asaw

sinigil yun. Ilang beses? Ang sinigil ay hindi na ayaw. Ganyan ang klase ng tao ng na mali natin na napilig. mahilig pero ako ng konti. Ito na muna. Pag may kapera ako sa susunod, magbibigay po ako. O, oh, sa susunod na buwan, kahit ako ay po. Ito lang po na ngayon.

Oo. Di ba? Sana. Di ba? Yan ay naglasin ng pagkakamali namin. Kaya hayo dating nanumes, meron tayong pagtatasaan na tama at mali. Kapuri-uri ang pagdinig kay Congressman Diba? ba? Ba't hindi? Yes. ba? Yes, sige. Siha, tikmati na kayo. Buong sanggreso, Pilipinas. Atin natin. Ito po ang ating inimbitahang speaker. Kami po ang tao Sana po yung mga check mo nga. Wala ka naman kinakuha ng na utang. Ha? No. Wow. O hindi ka lang siya Meron tayong pa magkatataon na itama ang maliit. Kaya gawin natin yun. Hindi lang yung pagkili sa representante natin. Kaya yung tatlong sinabi ko, una na. Napaulit-ulit natin. Kapag hindi lang mga botante, rin kayo itaada Baka pa, sigurado tayo, sigurado po, mayroon tayong nakikita.